Oh. Okay lang. Ito yung ano, ito yung pangit sa Hardiflex. Meron tayong hindi inaasahang bisita. Kaya tayo ay magbubuhat na ng cage para mailabas na natin at ating malinisan. five hundred lang. Sa iyong ate yun? Yan. Ilan ang hati ito? Tatlo. Ala, dadalawa pala itong hati. Ano? Kala ko ito ano? Kala ko ito ay tatluhang hati. Mabigat pala yan.
Kaya tatlong hati.
Hmm. Ilalabas na din yan. At lilinisin din. Ito, ito. Plywood ga ito. Pala ito plywood. Oh. Okay lang. Ito yung ano. Ito yung pangit sa Hardiflex. Kapag uh, lumambot na siya, madali na siyang mag ano, madali na siyang mag-crack. Madaling madurog kasi nabasa na. Kahit pa matuyo, kahit pa matuyo yung Hardiflex. Yan. So,
Pero hindi mo naman gagalawin na hindi mababa.
oh, kung hindi mo siya gagawin, hindi mababasa. Gaya nito, sinandal ko lang. So, yan yung disadvantage ng Hardiflex. Pero maganda siyang sumipsip ng ano. Maganda siyang sumipsip ng uh, mga basa. Yan o. Ito nyo, paghagis ko, nadurog ka agad. Ayan. So, yan yung uh, disadvantage naman ng paggamit ng Hardiflex. Pero in terms of ano naman, pagsipsip ng mga mga basa sa ipot, maganda siya, kaganyan. Ito. Ah, durog na kaagad. Pero pag binili niya yan, hindi naman yan, ano, hindi naman yan uh, madudurog agad.
Ilang, ilang taon na ba ito dito? Ilang taon na ito dito?
Hindi ko alam. Parang naka, hindi, parang un, huling gamit lang natin to nung ano eh. Ayan.
Tagal ko naman eh. Nakikita ko lang ang malambot na yun.
Ah, bigat eh.
Hindi madudurog talaga. Ito kagaya nito, matigas din to kanina. Pero pag inano mo, nadudurog ka agad. So ito palang cage na binuo namin na to ay ano, ay dalawang layer lang. I mean ano, uh, dalawang hati lang. So three layers yung baba, fix. And then two layers yung ibabaw, fix din.
Yung isa na pa pag tatlo.
Ah, oo, ito. Itong cage na to, yan. Ito yung kauna-unahang cage namin na pinagawa namin to kay ano, kay Don Eman. Yan. So yan yung kauna-unahang cage dito sa ano, sa puguan na to. Tapos ito nga, ito na yung binuo namin ni ano, ni Kuya Buboy. So, kala ng iba ang pagpupugo ay maalwan, siya ay mag-isip-isip dahil hindi maalwan ang pagpupugo. Iano ko sana, i-pressure washer ko para hindi na kailangan brushin. Ang bigat. Ito nga, try mo.
Ano lang yan? Pili ka? Ah, pili.
So medyo mabigat din tong cage namin dahil ito nga ay hindi siya ano, hindi siya tinipid. Nabuhat mo. Dapat pala inatras muna natin.
Sige, ito win. Itas mo muna ito sagad. Ayaw.
Ayaw.
Wait lang. Ano sa natin?
Hindi. Bala ko hindi ko nalilinis sana. Eh, saan pupunta ang tubig nito? Ano? I-atras muna natin para makagalaw ka na ayos dyan. Hindi mo lalo yung mabubuhat dyan. Napakabigat.
Ah, hindi naman sobrang...
Parang wala akong nangyayari, ano.
Hmm. Ilang taon na to eh.
Palibasa ay pinturado.
Pinturado. May kalawang na din pero hindi yung ka ano. Oh, bakit nga tatlo ito? Dapat pala ipaputol ko muna sa iyo, no?
Hindi na pa.
No?
Building ulit. Ganda.
Isa-isahan ano? Para madaling.
Ito yung tatanggalin. Oo.
Isa-isahan lahat. Lagyan ng tubo, oo.
Ay, sala. Ganyan ni kay Don Eman.
Hindi kasi ang bigat din, ang bigat din kasi.
Lahat isahan.
Gagayatin mo lahat yung ano, paa.
Okay.
Tapos gagawin natin ano, isa-isahan. Hindi ko muna lilinisin, dito mo na gawin sa loob. Oo. Dahil, ay, ang, ang magbuhat nito, ay ako'y pilay na, hindi na to, hindi na to pwede sa akin. Yung binenta natin cage, grabe yung bigat.
Okay lang sana kahit, ano, pagtatarong ganit tatlo na. Kaya ng buhatin yan eh, pag ganito lang.
Eh, ang bigat pa din nga.
Kanya.
Maganda nga pag solo lalo. Hindi na, kahit kami-kami na lang wala kay ano, mabubuhat. May gagawin ka ga? Ano naman gagawin eh. May tubo naman doon. Wala naman tatamang screen dahil nasa labas naman ng bakal. Ano, sa palagay mo? Change of plans, guys. Papaano ko?
Tawag sa hiwa-hiwalay. Ganun mo.
Oo, ipa. Ipapadistribute ko yung ano. Papadistribute ko yung cage. Gagawin natin isahan, isa-isa. Para madali siyang buhatin. Kaya magaan naman na. Magaan naman na. Kaya naman. Ang problema kasi, kunwaring wala kang kasama, kahit babae, pwede magbuhat. Kasi hindi naman laging nandito ka eh. May ilaw naman dito, hindi naman mababasa ng ulan. May saksakan naman dyan. So guys, imbis na maglinis, nag-change of plan na tayo. Mag-ano na lang. Uh, mag-dismantle tayo nung, so mapapansin nyo, dalawa silang magkasama, ganyan. So hihiwalayin natin para individual siyang ano, individual na siyang linis, madali na siyang ilabas. Kagaya na rin, tatluhan. Paano natin ito naipasok dito?
Eh, parang katulong si Daniel.
Ah, ah, hindi naman tayo ano, hindi naman tayo dito nagbuo. Kat no?
Tatuod ko no.
Yan. Ang gagawin natin, ito natin sa mga tao.
Tatuod.
So, individual. Kita nyo, dalawahan siya magkasama. So, gagawin natin, papakat natin lahat ng paa dito. Yan. Then, papalagyan natin ng ganito. So, para na siyang ano, at least mabubuhat siya ng isahan. So, yan yung ano natin ngayon. Unexpected project. Tapos, syempre itong mga ano natin, itong mga sapin natin sa ipot, hindi na rin natin, hindi ko hindi natin ito magagamit. Pero swerte kung hindi babali pag in-install ulit natin. Pero pag palit na talaga yan.
Palit na.
So, ito kasi dito, plywood. So yun nga lang pag hindi masyadong maganda yung plywood. Pero kahit maganda yung plywood, pag ano, natutupi din eh. Ayan o. Tumutupi din yan kapag nabasa na. So, ayun muna. Guys, change of plans muna kami ngayon. Uh, walang linis na magaganap. Mag, ano, mag-ayos muna tayo ng ano, ng cage.
Tomorrow.
So, baka bukas, baka bukas maano na to, malinis. Pag sinipag to si, ano, si Kuya Buboy. Hindi to ano, kukunwari lang yan nagagawa yan, pero kasi may camera.
<laughs>
Pero pag wala ng camera, hindi na yan gagawa. Alam na alam ko na yan.
Dalawa na ito.
Si Kuya Buboy. So, ayan.
Magkano ang ano nito? Ang isang buong case?
Yung binenta natin sa ano, ang dami binenta natin kay, ano, kay Mang Ben. Mang Ben yun, yung taga ano, twenty-five plus three thousand dun sa ano. Kasi dineliver, dineliver namin yun sa ano eh, sa Rosario, Batangas. Tapos medyo looban pa. Oo, hindi ko na alam kung balita dun sa cage na yun. Ganda din nun eh.
Yun yung may mga baka, ano?
Yung madami kalabaw, baka. Yan. So yun muna guys for ano, for this video. Uh, pakita na lang namin sa inyo yung improvement. So technically, ang mangyayari is i-improve namin yung cage na to. So hindi na namin pipinturahan kasi nga napakaganda pa ng pintura niya. Ito, pakita ko sa inyo. Kasi nga, uh, kailan lang din to?
Two years na ba ito? Two years?
Two years. Oh, two years. Two years na yung cage. So hindi pa naman siya ganun ka kasagwa yung ano niya. Though, syempre hindi naman maiwasan yung medyo may kinakalawang. So pag na-power spray natin yan, magiging malinis na ulit yan. Lilinis na yung screen niya. So nung wala pa kaming power sprayer, mano-mano. No, mano-manong ginaganon, binabrush. So ito yung patukaan natin. Pabrushin lang din natin yan. Pabrushin lang din natin. Tapos, okay na yan. Good to go na. Ayun naman yung ano, yung painuman natin. Wait. Yan. So lilinisin lang din natin yan. And then balik na ulit natin. Hindi naman ito lahat maloloadan ng R T L kasi five hundred heads lang. Unless, ang gawin ko itong five layers na to, Sobra namang takaw sa space.
Sa five layers, ilan ang laman?
Ay, pang, pang one thousand kasi yan. Pang one thousand yung layer na yung five layers. Eh kung gusto nating maluag, kasi ito, mula dito hanggang dyan sa gitna, ano yan, one hundred, tapos one hundred din doon. Kaya yan, nag, ano, nagwa one thousand. Pero kung gusto natin maluag, pwede naman, fifty dito, fifty doon. So, tig fifty bawat ano. So, five hundred kasi two fifty, tapos two fifty, two fifty dito, two fifty, sobrang, sobrang luag. Ang ano naman nun, advantage nun sa pagpupugo eh, makakatuka ng ayos yung mga pugo, tapos makakainom sila. Hindi sila mag-aagawan. Yun lang yung ano. So, ayan. Yan, so, for disposal na yan. Meron namang mga natira. Na-survive naman tong ano natin. So, ayan yung sinasabi sa inyo guys. Oh, kita mo yung ano ko. Oh. Ano ba? So, ang ganda lang nito kasi pag malamig, para na din siyang blanket dito sa ano, sa ating puguan, nakakabawas ng lamig. Pero pag mainit yun, hindi makalabas yung ano eh. Yan. Hindi makalabas yung mainit na hangin. So, kailangan natin siyang ano, kailangan natin siyang alisin. Gagawin mo, Gare? Gagawin mo ngayon? Bukas. So, yun. So, bukas, bukas pa daw to maumpisahan. Cancel muna ang ating cleaning. Bala ko talaga, pressure wash din tong mga ano to. Oh. Yung mga dumi-dumi na yan. So, grabe oh. So, after kasi namin na ma-dispose yung mga R T L, wala, walang naging ano dito. Ang cleaning lang na nangyari is nagwalis-walis lang ng mga, mga sahig, ganyan. Pero technically walang, walang ibang ginawa. So, yung mga gabok as is, andyan talaga sila. Yan, oh. Grabe yan. Oh. Ano ba yan? Yan. So, ayan yung ating painuman. So, hindi na alisan ng dumi. So, dami, ang daming dapat i-improve or ayusin dito sa ating ano, puguan. So, tapos kita nyo yung nasa labas na ano. Ito lang, share ko lang sa inyo, no. Since andito na rin naman kayo. Yan, yung mga cages na yan. So, i-convert, ayusin ko ulit yan. Ito. So, isang to. Yan. Tsaka ito. Ayan. Aayusin natin ulit yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, tumutulo na dito sa gilid. So, ayan o. Tapos, ayun, kasi nasira na nung ano, kalawang yung bubong. So, tumutulo na siya dito. So, kailangan po magpa-replace ng bubong. So, yun nga, sabi ko sa inyo, ayusin natin yan. Kausap ko na si ano eh. Kausap ko na si Samparan Quail Farm nung nakaraan. Hindi nga lang ako natuloy pagpunta sa kanila.
Uh, kasi medyo naging busy. Sabi ko, babahagi tayo ng ano, ng day old. Day old ulit na sisiw. So itong kalahati, dito tayo mag-R T L. And then yung kalahati, lalagyan natin yung mga cages na yun. Kalahati, lalagay natin dito yung day old para at least may maipakita ulit ako sa inyo na uh, day one to uh, hanggang day twenty-five ng ano, ng pag-aalaga ng R T L. So yung isa sa target kong video, hindi lang talaga ako makaano pa. Hindi lang talaga ako makapunta pa doon kay ano, kay Sir ano, Samparan Quail Farm. So ayan, sabi ko nga, once again guys, no, cancel muna ang cleaning. Yun yung naisip kong pinakamagandang improvement since November four pa naman. Anong date pa lang bukas, twenty-eight. So madali naman maglinis. Uh, basta ma-improve lang muna natin yung ano, yung cages. Maganda din dito sa spot na to na gagawin kasi kahit mag-ingay na kami dito ngayon, mag-grinder or mag-welding, wala nang maapektuhan ng mga pugo. Kasi nga, uh, tawag nito, wala, walang, wala namang laman. So ano, so hindi pa ako naliligo simula kayo ng umaga kasi nga, target ko nga na maglilinis ako ngayong hapon. So ngayon, since hindi na tuloy, pwede na ako maligo, ano. So ayun muna guys for uh, today's video again. Sabi ko sa inyo, mag-start na ulit ako mag-upload ng mga video. Share, share, share ko sa inyo kung ano yung mga uh, gagawin natin, ano, ang uh, pwede nating improve dito sa puguan. So yung gagawin natin bukas, uh, improvement siya. Ano? So meron talagang, meron naman talagang mga cages na nakadesign na hihiwa-hiwalayin mo per layer, ano. Pero yun nga lang, medyo um, magastos yun, kailangan mo pa ng tubo. Ayan. So since feeling ko naman makakahanap ako ng extra tubo dito, so madali na yun. And uh, sabi nga, dagdag labor kasi yun eh. So bahala na tayo kay Kuya Buboy natin sa pagtulong niya sa atin dito, ano. Pasigaриlyuhin na lang natin. <laughs> So, ayun. So mag-isip kayo guys sa mga pwede nyo i-improve ano, sa inyong quail farm na magpapadali ng buhay nyo sa pag-aalaga ng pugo. Kasi nga kagaya dito, sobrang, sobrang namang bigat. No? Since ang Kuya Ace ninyo, hindi na siya masyado nakakabuhat ngayon. Mahirap na sa part ko. Though, hindi ko na siya masyado iniinda, no? Kasi siguro na-accept na ng katawan ko na meron tayong sakit dito sa ating left hip. Pero tuloy-tuloy lang. Unlike before na pag naglalakad ako talagang masakit eh. Ngayon hindi na masyado. Ewan ko lang, siguro na-accept na nga. So ayun, uh, hindi na ako magsasabi ng kung ano-ano pa. Uh, upload ulit tayo ng sunod na video kapag uh, uh, nag-start kami ni Kuya Buboy bukas na ano ito, uh, gawin to. So yun, lilinisin din natin, tapos linisin natin itong loob, ano. Try din natin na ito, linisin din itong kabilang cage na to para at least naman malinis na to. Try natin linisin din yung mga ano, yan, yan, yung mga ganyan, no, para mas maaliwalas, mas presko dito sa loob ng ating pugaan. So yun, guys, ito ang inyong Kuya Ace ng uh, Quail Farming T V or Lakbay ni Alas. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.